Sa panahon ng Pasko, madalas nating nararamdaman ang saya, pero minsan din nararamdaman ang bigat ng kalungkutan. Maaaring tanungin natin ang ating sarili, nasaan ang Diyos sa gitna ng aking mga problema? Bakit parang mag-isa ako? Ngunit ngayong araw na ito, nais kong ipaalala sa inyo ang pinakamahalagang mensahe ng Pasko, Immanuel. Ang ibig sabihin nito, ang Diyos ay nasa atin. Hindi niya tayo iiwan sa kasiyahan man o sa kalungkutan. Siya ang ating kasama, ngayon, bukas at magpakailanman. Sa Mateo 1:23, sinabi, "At tatawagin nila siyang Immanuel, na nangangahulugang ang Diyos ay sumasa atin." Hindi lang ito pangako noong panahon ni Jesus. Ito'y pangako hanggang ngayon. Sa gitna ng ating pinakamadilim na sandali, siya ay naroon. Sa ating pinakamasayang tagumpay, siya ang dahilan ng ating kagalakan. Kapag dumaan ka sa pagsubok tulad ng pagkawala ng trabaho o pagkasira ng relasyon, paalala niya, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo." Isaiah 41:10. At kahit nasa kasaganaan ka, siya ang nagsasabing, "Ako ang dahilan ng iyong mga pagpapala." Ang buhay ay puno ng hamon. Mga pagsubok na tila napakalaki, parang hindi natin kaya. Ngunit tandaan natin ang Salmo 23:4, "Kahit dumaan ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan sapagkat ikaw ang aking kasama." May kilala akong nawalan ng lahat, trabaho, tahanan at halos mawalan ng pag-asa. Ngunit dahil naniwala siya sa pangakong Immanuel, nagpatuloy siya. Unti-unti niyang naibalik ang lahat at ngayon, ginagamit niya ang buhay niya para tumulong sa iba. Sa bawat laban ng buhay, hindi mo kailangang mag-isa. Siya ang iyong kasama. Siya ang iyong lakas. Siya ang iyong sandigan. Minsan sa gitna ng kasiyahan ng Pasko, nakakalimutan natin ang tunay na dahilan nito. Ang Pasko ay hindi lang tungkol sa mga regalo o handaan. Ang Pasko ay paalala na si Jesus ay dumating upang samahan tayo sa ating buhay. Sa Jeremiah 29:11, sinabi niya, "Sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano upang kayo'y hindi mapahamak, kundi upang bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan." Siya ang dahilan ng ating pagdiriwang at siya rin ang nagbibigay ng liwanag sa ating kinabukasan. Ngayong Pasko, hayaan nating maging paalala ang salitang Immanuel na hindi ka kailanman nag-iisa. Ano man ang pinagdadaanan mo, masaya o malungkot, ang Diyos ay nasa iyo. Magpuri ka sa Kanya sapagkat ang lahat ng ito ay dahil sa Kanya. Magtiwala ka sa Kanya sapagkat Siya ang magdadala sa iyo sa magandang kinabukasan. Huwag kang matakot sapagkat ang Diyos ay kasama mo.
Sa pagtatapos ng mensahe na ito, nais ko kayong anyayahan na manalangin. Pasalamatan natin siya sa pagiging kasama natin, sa pagbibigay ng pag-asa at sa pagpapala ng Pasko. Panginoon, salamat sa iyong pangako na ikaw ay kasama namin. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyo sa kasiyahan man o sa pagsubok. Salamat sa Pasko na paalala na hindi mo kami kailanman iiwan. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mensahe ng pag-asa at pagmamahal. Maligayang Pasko. Tandaan, Immanuel, ang Diyos ay nasa atin.